Eto mga kagala, kung pupunta kayo sa Baste E-Bike, eto nandito tayo sa kahabaan ng MacArthur Highway. Itong bandang kaliwa na to, yan yung galing ka ng NLEX. Ayan, sa Tabang exit. So ayan, yung First Bulacan Industrial City, diyan ka papasok para makapunta ka sa Baste E-Bike. Dito naman sa kanan, yan naman po yung papuntang Bayan Malolos o Pampanga. Kaya madali lang matagpuan kung may sasakyan kayo, pasok nyo lang dyan. No? Ngayon kung nakakommute naman kayo, naman po kayong bumaba dito mismo, and then tatawid kayo doon, sasakay kayo ng tricycle, sabihin nyo, Baste E-Bike, alam na nila yon. Kaya let's go! Yan po ang makikita nyo, First Bulacan Industrial City. Ayan, papasok lang po kayo dito sa subdivision na to. Lim lang siya ng ginagawang LRT o PNR yata dito sa Malolos, Bulacan. Malapit lang siya sa McDo, sa KFC, sa Ericalicious, sa Krispy Kreme. Yung sakayan ng tricycle, ayan. Sabihin nyo lang, Baste E-Bike, mapupuntahan nyo na. Ayan, ito yung sasakyan natin. Kaya pupunta tayo sa Baste E-Bike para mag-vlog. Alamin ang presyo at magagandang e-bike doon. Dire-diretso lang po to. Pagpasok nyo dito sa First Industrial, dire-diretso lang. Unang-una may makikita kayo yung mga tricycle. Kung nakakommute kayo, doon kayo sasakay. Ngayon, unang makikita nyo itong FBIC gate. Ayan. Sabihin nyo lang, pupunta kayo sa Baste E-Bike. Ayan, nakalagay FBIC sticker, no entry. Pero kahit wala kayo sticker, hindi naman mahigpit dito. Kita mo, hindi tayo inintindi. Ayan, dire-diretso lang po to. Ngayon, pag diretso nyo nito, dulong-dulo, doon kayo kakaliwa. Ayan. Kaya madali lang mapuntahan ng Baste E-Bike. Kasi, looban man sila, pero napakadali lang puntahan kung talagang magiging guide nyo yung pagtuturo ko na to. Ayan. Dire-diretso lang. Huwag kayong magbibiglang liko. Masama yun. <laughs> Ayan, diretso lang tayo. Mga kagala, pupunta na tayo sa Baste E-Bike. Napakagaganda ng mga e-bike doon. Maangas ang forma, matitibay, matataas ang watts, at saka abot kayang halaga. Kaya kinausap natin si Sir Jasper para makapag-vlog tayo. Mabigyan ko kayo ng impormasyon sa mga presyo nila doon. Geographer natin yung aking wife. Ito na yata yung dulo, mami, no?
Mm.
Yan. Pagdating nyo dulong-dulo, ayan, may makikita uli kayong gate.
Yan, sa gate. Gate.
Isa pang gate. Ayan. Tapos pag yung dulong-dulo na to, ayan na, yung pangalawang gate, kakaliwa kayo rito.
Yan.
Ayan. Pagkaliwa nyo, makikita nyo na agad yung Baste E-Bike.
Konting pasok lang. Ayan. Makipot lang yung kanilang daan. Ayan. Dire-diretso lang ulito. Dito sa kanan, makikita nyo yung Baste E-Bike na una nilang store nung nagsisimula pa lang sila. Ngayon may nakuha na silang, ayan, tutukan mo yan. Oh. Baste E-Bike, pakita mo. Ayun, ayan. Oh.
Wait lang, wait lang.
Ayan. Yan, Baste E-Bike. Yan yung dati nilang pwesto nung nagsisimula pa lang sila. Ngayon, bali ang pinaka-isa sa guidelines nyo, itong Paris Moto. Ayan, nakikita nyo yung Paris Moto sa kaliwa. Ito, kakaliwa. Ano, Baste E-Bike. Ito kayo bibili ng murang e-bikes. Let's go. Umuulan pa ngayon ha. Pero tuloy ang vlog namin ni Sir Jasper.
Mga naghahanap dyan at nagbabalak bumili ng mura at quality electric vehicle, tamang-tama sa inyo tong channel na to. Mag-subscribe na kayo. Follow nyo na rin siya sa kanyang Facebook page, Kuya Edwin TV, para makakuha kayo ng malaking discount at sinisigurado ko sa inyo na puro quality yung mga mabibili nyong electric vehicle dito sa channel na to. Subscribe na kayo, Edwin TV, Tires Vlogger nga pala. Thank you.
Thank you, Idol.
Thank you.
Ayan, kita nyo naman magkamukha kami, di ba? Nagkita rin kami. Ayan, ang aking tropa. Thank you, Terles.
Thank you. Subscribe.
Sir, yung bagong unit namin, si Mucho E-Bike.
Mucho e-bike.
Yes, sir. Oo. Kaya Mucho, sir, kasi ang laki niya.
Oo nga, ang laki, no? Halos sila ang kasya dito, sir.
Sa likod nito, sir, is kasya na ang tatlong adult. Sa laki nito, sir.
Ayan, tatlo na rito, no? Parang apat pa nga, sir, sa lawak, no?
Yes, sir. Napakalaki.
Basta slim lang. Dito, dalawa.
Dito, sir, dalawa.
Ayan, practically, dapat dalawa, sir, kasi dyan nagda-drive.
Yeah. Yes, sir. Oo.
Tapos, ang dami niyang ano, function, no? Ayan. Libre na ba yung ano nito, sir? Yung trapal?
Libre ang trapal, sir. Safety handrails, electric fan, crown light.
Crown light na siya.
Oo.
May crown light na rin siya. Ayan, no? Ang ganda ng crown light niya. Lakas ng ilaw.
Yes, sir.
May wiper.
Wiper, sir.
May hazard na rin pala.
Reverse. Yes, sir. May hazard na rin siya.
Ang ganda ng kulay, sir. Tapos napaka-classic pati yung ano niya, side mirror niya, oh.
Yes, sir. Oo. Reverse camera, sir. Meron na rin siya.
Reverse camera.
Yes, sir. Meron din siya.
Ayan.
Oo.
Ayan, kita siya, no, kapag umaatras.
Yes, sir. Bluetooth speaker.
Tapos ang lalaki ng mga speaker niya, dalawa pa.
Yes, sir.
Ayan, accelerator niya, saka preno. Tapos ito yung wiper dito.
Yes, sir. Wiper. Oo.
Pati yung kakanang kaliwa ka.
Tapos, keyless remote na rin siya, sir.
Ah, pwede siyang manual, pwede siyang keyless.
Pwedeng keyless, oo.
Tapos itong pula na to siya, saan ba yan?
Yan yung hazard niya, sir.
Yan yung hazard, ayan.
Yes, sir.
Kung halimbawa nagmamadali ka, emergency. Tapos may electric fan na siya.
Electric fan.
Kasi siyempre, sir, hindi pa dun matatapos yung previous ng e-bike na to. Hindi, sir.
Tapos libre, meron na rin siyang mga hawakan dito para hindi basta susubsob yung mga pasahero mo.
Yes, sir. Oo.
Parang sa tingin ko, sir, sa LRT mo binili to.
<laughs> Tapos siyempre, sir, hindi pa natatapos yung previous niya.
<laughs> Ayan. May pasabog si sir. Boom.
Yun. Meron siyang free mags na rin, sir.
Ayun, may libreng gulong.
Oh, free tire and mags.
Ayun. Kaya kung maplatang kayo, papalitan nyo na lang. Tapos ano naman to, sir?
Yung charger niya, sir. Oh.
Charger niya rito.
Yes, sir. Oh.
Ayan.
Tapos, sir, ang maganda dito, yung extra tire and mags niya, sir, hindi lang basta nilagay dyan. Yan, sir, ay nakapix.
Ah, ganon. Kala ko nga nakalapag eh.
Oh, kaya sir, habang umaandar ka, hindi siya kumakalog, sir.
Hindi kakalog-kalog.
Oh.
So, ayan ha. Kala nyo nakalapag lang. Ayan, may lock pala. Ito ba yun, sir?
Relax siya, sir. Oh.
Ayan, oh. Nilalak yan. Kaya walang ugayan. Kasi baka kala nyo basta lang nilapag eh. Siyempre, may ano yan. May secret.
Yes, sir.
<laughs> Tapos, size 10 na yung gulong nito, sir.
Yes, sir.
Nakamags pa. Tubeless. Tapos, meron din dito nga pinaka, ano, safety brake, handbrake, no?
Yes, sir.
Ayan, ang ganda. Saka ang ganda ng kulay, sir. No? Anong kulay ba yung ganito, sir?
Ito, sir, is maraming kulay. Tapos, sir, pinaka nagustuhan ko sa unit na to is yung kanyang tail light.
Taillight niya, ayan. Pakita natin. Saan ba, sir? Ah, dito. Wow, ang ganda. Parang disco, sir, ah.
Yan, sir. Tapos, sir, pag nagpreno ka,
Okay. Ayun, stop, oh.
may ilaw yung stop.
Oo, galing. Lalo sa gabi, sir, ang ganda nito.
Yes, sir. Oh. Kaya,
Kitang-kita talaga lahat.
tapos, sir, napakalambot niya yung manubela, sir.
Oo, ano na siya, power steering, ah.
Yes, sir.
Ayun. Parang SUV na talaga.
Si Mucho e-bike, sir, ay may apat na kulay. White, black, tapos meron pa siyang maroon and blue.
Ayan, ang dami pala nilang pagpipilian, sir.
Yes, sir. Oo, apat na kulay siya, sir.
Saka napakaangas talaga ng forma nitong si Mucho. Sir, hindi lang siya Mucho eh. Macho.
Yes, sir. Oo.
<laughs>
Tapos, sir, siyempre, maganda rito is 2,000 watts motor, 60 volts, 45 amperes.
Ayun, mataas na rin yung ampere. Tapos ang watts niya 2,000.
Yes, sir.
So, pwede na pala pang-akyatan to, sir.
Oo. Oo, sir. Kayang-kaya nito yung mga akyatin.
Ayan. Sir, pwede ba pagbalik ko rito, akyat natin to sa crossing? <laughs> Oo, kasi di ba mataas yun?
Walang problema, sir. Yes, sir.
Para makita nila, baka akala nila nang bobola lang tayo. Pakita natin kung gaano kalakas to.
Kayang-kaya yun. Yes, sir. Oo.
Ayan, sir, siyempre hinihintay na nila yung price nito si Mucho Macho.
Eto, sir. Yung ganito kagandang e-bike, ganito ka-classic, kagandang design, mabibili mo sa halagang 87,000 lang.
<laughs> Wow, 87 lang.
Yes, sir.
Sir, parang nararamdaman ko may freebies din to.
Yes, sir. Siyempre, complete inclusion tayo. Tsaka siyempre, oo, May freebies tayo na payong.
Trapal. Payong naman, ayan.
Yes, sir, payong.
Talagang hindi pala nawawala ang previous dito sa Baste, no?
Yes, sir. Yun ang trending ngayon. Kaya mo to binili dahil sa payong.
Ayun, <laughs> tama, tama, tama. Marami ngayon bumibili ng magagandang e-bike, e-car, o mga sasakyan dahil sa payong.
Yes, sir. Dahil sa payong, sir. Oo.
Oo, ganun. Yan ang uso ngayon eh.
<laughs> Yun ang uso.
Bibili ka ng e-bike, bibili ka ng sasakyan dahil sa payong.
Yes, sir.
<laughs> Ayan.
Siyempre.
<laughs> Bato-bato sa langit. <laughs>
<laughs>
Eat Bulaga, nasan ako? Eto ko mga kagala. Nakikita nyo ba yung mga magagandang e-car na to? Nakikita nyo ba ang mga kotse na to? Akala nyo ba gasolina yan? Hindi, hindi di gasolina yan. Electric yan. Kaya napakatipid nito pag ito ginamit nyo. Kaya stay tuned lang kayo mga kagala. Pakikita ko sa inyo ang specs at inside outside ng mga e-car na magaganda at napakaangas na e-car na to. Abot kaya pang halaga mga kagala. Kaya let's go!
Sa mga naghahanap dyan at nagbabalak bumili ng mura at quality electric vehicle, tamang-tama sa inyo tong channel na to. Mag-subscribe na kayo, follow nyo na rin siya sa kanyang Facebook page, Kuya Edwin TV, para makakuha kayo ng malaking discount at sinisigurado ko sa inyo na puro quality yung mga mabibili nyong electric vehicle dito sa channel na to. Subscribe na kayo, Edwin TV, Tires Vlogger nga pala. Thank you.
Thank you, Idol.
Thank you.
Ayan, kita nyo naman magkamukha kami, di ba? Nagkita rin kami. Ayan, ang aking tropa. Thank you, Perles.
Thank you. Subscribe.